People, tayo ay magluto guys ng ating ulam. Ito po ang aking manok. Isang piraso kasi ako lang kakain yan. Yan, ito po ang ating mga sangkap guys. Ay may, ano ko dito guys. Ilagay ko dito ang apple. Nasubukan na ba yun ninyo guys? Ito po ang garlic, ah, ano, ning ginger, garlic at onion. Lagyan natin ng lemon. Ito po ang ating patatas. Tara guys, let's go! Igisa na natin guys ang ating garlic, ay ang ating luya guys. Sorry, sorry guys. Ilagay ko na guys ang ating onion. Igisa lang natin. Ang bango. Ang bango ng luya, luya guys. Sunod, ilagay na natin ang ating garlic. Oops. Haluin natin ulit para ma ano sila guys, maluto. Ang bango na nila guys. Bango pa lang, ulam na guys. <laughs> Nagutom na ako guys. Sigurado hindi nyo pa ito guys nasubukan sa manok. Ang sarap nito guys, maghigop ng sabaw na mainit-init. Ito ng isang pirasong ano guys, chicken breast kasi ako lang yan kakain. Kasi ang aking mga bossing ay nakakain na sila guys ng pasta. O hindi pa guys. Yan ang ating ulam. Hindi ko na siya guys, guys din ano, din putol-putol ba na ano, basta tamad guys. <laughs> Tamad ako guys. Yan na guys, ginlagyan ko na siya ng tubig. Ay pakuluan natin guys. Yan, nagkulo-kulo na ang ating tubig guys. Yan guys, lagyan na natin ng asin. Timplahan na natin guys. Tapos lagyan natin ng pangpalasa. Lagyan natin ng chicken powder guys. Yan ang nagpapasarap, ang chicken powder guys. Yan, hindi yan mamawa- mawawala guys sa ating ano guys, ang black pepper. Asin at saka black pepper guys. Mag-asawa yan. <laughs> Di ba guys? Shout out sa inyong lahat dyan guys. I love you guys. <laughs> Shout out sa mga viewers ko guys.
Ito na guys ang aking uh, baby patatas. Maliit yan na patatas guys. Sunod, ilagay ko na guys ang aking apple. Apple guys. Sigurado hindi nyo pa to guys natikman guys. Masarap yan ang apple. Ilagay sa manok. Takpan natin uli guys. Yan na po ang ating science of the day. Ang ating niluto. <laughs> Ah, shout out, shout out guys. Yan guys, tikman natin guys ang ating ano guys, science of the day. Science for today. <laughs> Ang ating niluto na masarap na may apple guys. Tikman natin kung anong lasa. Mmm. Grabe guys, sabaw pa lang, ulam na guys. Yan, para mas lalong masarap guys, lagyan natin ng lemon. Yan. Nagdurog-durog na guys ang aking apple. Kasi malambot na yan. Pakuluin natin guys. Yan, timpla natin, ay ano natin, tikman natin ulit guys. Oh my God, ang sarap. Mmm. Sarap. Tapos ilagay na natin ang ating repolyo guys. Yan ang ating repolyo. Lagay na natin dyan. Yan guys, ito na po ang ating ulam guys. Tara, let's eat na guys.